Peso coin na bibilhin sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred. Basta tugma lamang po sa aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. Kung interesado ka sa twenty pesos na ito, unawain mong mabuti. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Naghahanap po tayo ng twenty peso coin na ganito pong klase na twenty peso coin na year two thousand nineteen mga kalakwatserong Noypi na upper mint mark po. Baka po makakita kayo ng mga twenty peso coin na year two thousand nineteen na upper mint mark. Pwede natin bilhin po yan sa halagang one thousand hanggang one thousand five hundred mga kalakwatserong Noypi. Basta lamang po tugma sa ating hinahanap. twenty nineteen lamang po ang ating binibili. I-update ko na rin po kayo sa iba pa nating binibili. Bumibili pa rin po tayo ng one peso year two thousand five mga kalakwatserong Noypi. Ganito pong one peso B S P. At sa mga ten peso naman po ay year two thousand seven at year two thousand nine ang binibili po natin. At sa twenty-five centavos naman po, sa ganito pong kulay na N G C coin ay year two thousand seventeen po ang hard to find. At dito naman po sa kulay dilaw ay year two thousand six po ang binibili natin mga kalakwatserong Noypi. Pag nakakita po kayo, mag-message lamang po kayo sa ating F B page at bibilhin po natin yan sa mataas na halaga mga kalakwatserong Noypi. Marami pong salamat. Sana po mabentahan niyo ako ng ganitong klase mga barya. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Hawak po natin ang isa sa ten peso commemorative coin na Apolinario Mabini. Isa nga po ito sa ating binibili na commemorative coin, lalong lalo na po kung mga brilliant condition at brilliant uncirculated or naka-blister pack mga kalakwatserong Noypi. Baka po meron kayo nito na limang peraso na brilliant condition. Mga, kasi, mga ganito po kaganda, ganito kakintab at mga wala pang halos gasgas na nakalagay po sa ganito mga ka-, mga kalakwatserong Noypi. Bentahan niyo po ako kung may hawak po kayo ng limang peraso pataas na brilliant condition. Yan po ang bibilhin ko sa inyo sa halagang one hundred ang bawat isa. Kung makakita po kayo ng mga brilliant condition na gantong klaseng barya, isipin niyo po ang isang peraso magpepresyo na one hundred pesos. Kung meron po kayong sampung peraso na ganito, napakalaki na po ang halaga nun. Aabot po yun ng one thousand pesos. Kaya po kung makakita kayo ng ganitong klaseng commemorative coin na Apolinario Mabini, ay mag-message lamang po kayo sa ating F B page mga kalakwatserong Noypi, at bibilhin ko po sa inyo ang hawak niyong barya na commemorative coin Apolinario Mabini. Marami pong salamat.